So, good morning mga buddy. So, nabenta na natin yung ating mga baboy. So, makikita natin, uh, sira-sira na yung ating bubong. Yan. Sira-sira na. So, tumutulo na siya. So, kailangan natin i-repair. So, lalong-lalo na dito. So, yan, sira na talaga. Yan. Sirang-sira na siya. So, unahin natin itong baklasin. So, nandun sa baba yung ating inahin na isa. So, dati, lima yung inahin ko dito. Kaya lang nagbawas ako dati uh, dahil sa issue ng A S F. So, nagbibili lang muna ako ng, ano, bumibili muna ako ng mga palakihing baboy. So, pero meron pa rin akong isa. Ah, meron pa ako doon na uh, gagawing inahin. Pero maliit pa. So, yun. Sa ngayon, ang ating project ay i-repair ito. Yan. So, mayroon na tayong nabiling tubular. So, ito yung mga nabili natin. So, ito yung gagawin natin na pang lagay doon sa ibabaw, tubular. Yan. Dati, dati kasi ang nilagay ko doon is yung coco lumber. So, ang bilis pa bulok. So, kaya ito na yung ginawa natin, mga tubular. So, ito na, umpisa na tayo. Ha? <laughs> Libang-libang. Men, ito. <laughs> So, para mabilis, may reinforcement ako. Yan. Naawa sila sa akin. <laughs> May muna yung pagsarari ko niya yung tukod sa iraro. Yero muna. Ano? Purado ba tabi no? Masilya. So, yan. Konti na lang. Ang bilis lang matanggal. So, yun. Maglilipat tayo ng mga biik. Ilipat natin itong mga biik. Para isahan na lang. Dati ang plano ko is kita rin yung ano, kabila. So, para sabi ko, isahan na lang. So, transfer na natin. So, yan. Na-transfer na natin ang ating mga biik. Oh.
Guys, start muna tayo.
Oo, sabi ko na.
Ano pa man? Malapit na. Bilis ng pagtanggal.
Tapakatapos mo niyan, makatapos mo yan, June si Nolito naman. Oh,
Sa trabaho?
oh mga time.
Ah, diretso ka pa ng trabaho, may papahingalo.
Mau, <laughs> mauli nga niya ako.
Oh, mga pauwi na nga ako ta trabaho ko dumambre tambak na naman.
Uli ka na. Tumak na.
Mga inip na ho. May sa tiri ka sa trabaho ko duman.
Busing mo.
Nahigwa pa niya ako pagkatapos ng ibig trabaho.
Juju, ma, di na babakantihan. Di na nga, nakakaano sa kalamansi ko. <laughs> Di na kinakaya.
Maski banggi. Nagpapakyaw.
Tapos, ante.
<laughs> Kundi, kundi sa pinapakyaw, daw tig-intindi si Jojo.
Baho.
<laughs>
So, ito na ngayon. Tapos na. Yan. Konting linis na lang. Walis-walis. Tapos na siya. Tapos na. Sunod naman ay pagkabit nitong bubong. Yun ang sunod naman na gagawin natin. Ayan, tapos ng baklas. Ayos!